Halina Jesus, halina, halina Jesus, halina. Magandang araw po sa ating lahat mga kapatid. Tayo po ay nasa unang linggo na po ng Adbyento. Hudyat ng panibagong simula, hindi lamang ng kalendaryong pangliturhika ng ating simbahan, kundi ito rin ay panibagong simula ng ating pakikipagtipan sa Diyos na muling darating. Samahan niyo po ako at pagnilayan natin ang mensahe ng Ebanghelyo dito sa HeartBits. Unang linggo na po ng Adbyento, panibagong simula, panibagong buhay tipanan kay Kristong ating Panginoon. Mga minamahal kong mga kapatid, ang salitang Adbyento ay galing sa salitang Latin na Adventus, na ang kahulugay pagdating. Sino po ba ang darating? Ang darating ay si Jesus, ang ating tagapagligtas, ang katuparan ng tipanan ng Ama sa kanyang bayang hinirang, ang Emmanuel, ang Diyos na piniling manahan sa atin hanggang sa wakas. Siya ay dumating na, kung kaya masaya tayong magugunita ng Pasko ng Pagsilang. Ngunit siya'y namatay, muling nabuhay at sa wakas ng panahon ay muling magbabalik. Sa papaanong paraan ang kanyang muling pagbabalik? Yan ang hindi natin alam.
Ang ating Panginoong Hesus na ang nagsasabi sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos na mag-ingat kayo at maging handa dahil hindi ninyo alam kung kailan mangyayari. Katulad ito ng isang taong maglalakbay sa malayo at iniwan niya ang kanyang tahanan sa pamamahala ng kanyang mga alipin. Binigyan niya ng gawain ang bawat isa at inutusan ang tanod na magbantay. Kung kaya, kailangang magbantay palagi at laging handa sa pagdating ng Panginoon. Sa panahon ngayon ng pandemya at mga kalamidad, ito rin ang mensahe sa atin ng ating Panginoon, ang mag-ingat at laging handa. Mag-ingat hindi lamang para sa ating mga sariling kalusugan, kundi upang mapag-ingatan natin ang kalusugan din ng iba. Laging handa sa mga kalamidad upang maiwasan ang pagkawala ng buhay at kabuhayan. Kaya ang magandang tanong, handa ka ba? Handa ka bang gawin ang ipinag-uutos sa iyo? O handa ka bang magbantay ng magdamagan upang hindi ka madatnang natutulog lamang? Mga minamahal na mga kapatid, kaakibat ng isang magandang paghahanda ang kakayahang ituon ang ating sarili sa Diyos. Sapagkat kung meron tayong kakayahang ituon ang ating sarili sa Diyos, kahit anong pamang unos ang darating sa buhay natin, hindi tayo matitinag. At sa atin nawang paghahanda, mga minamahal na mga kapatid, sana ay gawin natin ito na may tuwa sa ating mga puso, puno ng pag-asa at pananampalataya, at higit sa lahat ay puno ng pag-ibig. Huwag nating sayangin ang ating mga sarili sa mga walang kwentang bagay at pamumuhay. Huwag nating ubusin ang ating oras sa pagrereklamo. Bagkus puspusin natin ng pagmamahal ng Diyos ang ating mga sarili upang matupad natin ang gawaing iniatas sa atin ng Diyos. Mga minamahal na kapatid, magagawa lamang natin ito kung tayo ay mananatiling bukas ang sarili sa mga biyaya ng Diyos at ituon palagi ang ating mga sarili sa Kanya.
Naway maging makabuluhan at mabunga ang ating paghahanda sa pagdating ng Panginoong Hesus kahit hindi natin alam, at madatna nawa sana niya tayong handa sa kanyang pagdating. Ako po si Frater Primitivo Danao Junior M S C, ang inyong kalakbay dito sa Heartbeats.